Yung mga masasama, yung evil, bakit pa nag-exist? Kasi nga, ang evil at saka ang good and evil ay iisa ang kinalalagyan sa langit. Akala nyo ba ang evil ay wala sa langit? Mayroon na doon sa langit, nasa puno. Yung puno na ginawa ng Diyos na pinagbawal sa tao. Kasi ang evil bawal sa tao, pero pinakialaman, pinanghimasukan, kaya naging ganito tayo. Nahahabol yung ibig ko sabihin. Kaya kanya naman eh, ganito ang kalagayan ng buhay natin. Bakit pa yan niya ika nga eh, ganyan mga masasama na yan ay umusbong pa? Bakit ika nga eh may mga pari na ganyan, may mga madring ganyan, bakit may mga masasama sa simbahan o alinmang mga relihiyon? Eh kasi nga, lahat importante, lahat mahalaga. Lahat pinagbibigyan ng Diyos. Binibigyan sila ng kahalagahan dito sa lupa. Pero, kahit naging ganun pa man ang ginawa ng mga dilawan, mga Kakampink, binaluktot nila ng binaluktot. Alam naman nila yan eh, sa kanilang puso. Kahit na il-, is-, ilang libong beses nilang itanggihan sa ibang tao. Itanggi nila sa masa, itanggi nila sa social media. Sa kanilang sarili, sa mga oras na sila ay nakahiga sa kanilang kama at sila ay tulog. Alam nila yan sa kanilang kalooban. Yung mga pinaggagawa nila ay hindi tama. Yung magmuni-muni sila ng kanilang sarili, pag-aralan nila ang kanilang konsyensya, lalabas at lalabas na hindi ta- may mga hindi tamang ginawa sila sa kanilang buhay. Kagaya ng ginawa nila sa politika, sa larangan ng politika. Ayan. Kaya sabi ko nga, ang history ay hindi yan pababayaan na manatili may baluktot doon. Lilitaw at lilitaw yung mga katotohanan. Nakuha nyo na, kaya isa yan sa mga dahilan kung bakit bumalik ang mga Marcos sa Malacanang. Mayroong divine intervention. Mayroong guidance ang nasa taas.
Hindi yan ginusto ng taong bayan. Kusa na lang yan umusbong. Kusa na lang yan tumubo sa puso ng bawat tao. Bakit sila ginusto? Bakit sila muling niyakap ng taong bayan? Ng ilang boto? thirty, thirty-one million mahigit. Hindi basta-bastang numero yan sa kasaysayan ng botohan. Doon pa lang, marami nang magiging curious. Marami nang magtatanong sa kanilang mga sarili. Bakit gano'n na nangyari? Bakit nakabalik sila? Eh kasi may dahilan ang lahat, may layunin. Kung naaalala ninyo yung propesiya na nag-viral ni Nostradamus. Sino ba si Nostradamus? Hindi naman yan Pilipino eh. Francis yan eh. Nabuhay yan ng fifteen year, fifteenth century. Tapos yung kanyang prophecy ay tungkol kay Bongbong Marcos sa huling panahon. Kasi maraming propesiya si Nostradamus tungkol sa huling panahon, yung panahon natin ngayon. Nagkataon na napasama siya roon. Isa sa mga highlight ng kanyang prophecy, yung kay Bongbong Marcos na natuklasan. Dahil ang mga tao nagre-research na nga ngayon. Matalino na. Nababanggit yan sa Biblia. Darating ang huling panahon ng mga tao matatalino na. O, bakit nga ba? Bakit nga ba nasa propesiya ang mga Marcos? Si Bong, in particular si Bongbong. Pati pangalan niya naandoon, nakabanggit. Pati yung, yung tatlong presidente nandoon, si Noynoy at saka si Tatay Digong. Kaya lang hindi pangalan ang binabanggit. Siyempre hindi naman yun alam ni Nostradamus. Numero ang ginamit niya. Ika seventeenth President, sixteenth President, tsaka fifteenth President. Kaya ang history natin sa Pilipinas, kagaya niyan, ay unti-unting nababago na. Hindi tao ang may gawa niyan, kalikasan ang may gawa niyan. Ito lang mga kalaban ang nagsasabing nire-revise ng nire-revise daw ang kasaysayan. Hindi.
Kusa na lang yan umuusbong. Kusang nangyayari <clears throat> na walang nagpapapangyari. Yung, yung ano, yung tadhana na lang ang nagdadala dyan. Walang sino mang may gusto. Basta't nangyayari na lang. God is good. Nandyan siya, gumagabay sa atin lahat. Hindi niya tayo pinababayaan. Tapos tatanong ng iba, kung hindi tayo pinababayaan, eh, bakit tayo naghihirap?
Pagsubok lang yan.
Yan. Dahil ang lahat ng ito pagsubok. Kagaya rin yan nung mga sinaunang panahon, panahon ni Abraham. Pinili ng Diyos si Abraham. Ano siya eh, mahal siya na, mahal na mahal siya ng Diyos. Kaya lang, dumanas sila ng katakot-takot na gutom noon. Dumanas sila ng kahirapan, matinding kahirapan. Mas matindi pa kaysa sa atin. Pero mahal sila ng Diyos. Ang mayaman nung araw, yung katabi nilang bansa, yung Egypt. Pero mo nilalakad nila mula Israel hanggang Egypt, makakuha lang ng pagkain. Pero ang Diyos may mga kaparaanan siyempre. Kailangan lang ng matinding sakripisyo. Kagaya niyan yung ngayon, mahirap ang Pilipinas, nasa ilalim tayo sa Asya, inaapi-api, binubuli, uh, walang kakayahan lumaban. Kaya ang naitatanim sa puso ng bawat Pilipino ay pagpapakumbaba. Hindi nagmamataas, hindi nagiging mayabang. Kasi nga walang-wala. Paano ka lalabang na wala ka? Wala kang armas. Hindi, magpakababa ka na lang. Maging, maging mabuti, magsikap sa buhay. Mag, mag, wag maging tamad. Yun ang hatid ng mensahe doon kung bakit naghihirap tayo. Pero hindi nangangahulugan na hindi tayo inaakay ng Diyos. Doon tayo natututo. Yung nagiging masipag tayo, nagsisikap. Binibigyan tayo ng iba't ibang talino na Nakakalat ngayon sa buong mundo ang mga Pilipino na magagaling at mahuhusay. Kagaya ng mga Israelites nung araw, mga skilled, may mga kakaibang talento. Parehas din tayo ngayon. Sa, sa kalakaran kasi ng Diyos, lalaki ang, ang binibigyan ng authority, hindi babae. Parang yung twelve tribes of Israel, yung labindalawang tribo ng Israel, puro lalaking magkakapatid yan. Sa twelve, sa twelve tribes of Israel kasi, yung puro lalaki yan na labindalawa sila magkakapatid. Uh, yan dyan yan sa Bible nakasulat. Kaya binilang silang labindalawa kasi yung isa sa kanila ay babae. Hindi isinama ng Diyos. Yun yung pangalan na si Dina. Yung bunso nila babae. Kaya ang, ang kinakount ng Diyos dyan ay yung anak na lalaki. Yun yung binibigyan ng karapatan o may rights. Kaya ako sinabing ang history ng Pilipinas ay Diyos ang magbabago dyan. Kagaya halimbawa yung history ng mga sinauna natin. O hindi na tayo lalayo, dito na lang sa banda-banda rito sa panahon ni, ni Andres Bonifacio, ni Aguinaldo, yung panahon ng mga bayani. Maraming mga baluktot din dyan na kasaysayan. Pero ano ang nangyayari sa panahon natin ngayon? Unti-unting natutuklasan. Nakikita ng mga mananaliksik, mga kabataan ngayon na mahilig mag-research. Ah, ganun pala. Ganun pala ang ginawa ni Aguinaldo, ang ating unang pangulo. Ganun pala ang nangyari kay Bonifacio. Ganun pala ang nangyari ni ganito, ni ganyan. Kasi nga, maraming nakatago na hindi na isiwalat. Hindi na i, hindi na ilimbag sa mga aklat na dapat sana na ituro sa mga kabataan, sa mga mag-aaral. Pero itinago. May mga ilang historian na ayaw nilang ipaalam sa tao. Tinago nila. Dahil ganito, si ganito ay kamag-anak ni ganyan, nasa lahi ni ganito, hindi dapat mabunyag ito, yung ganyan. E kaso nga, Nabubulatlat na ng tao ngayon kung ano yung totoo. Marami lang katanungan ngayon sa buhay ng tao na unti-unti nang nasasagot ng karamihan. Kaya ngayon baligtad na ang sitwasyon eh. Yung mga taong makasalanan sa labas na dapat sila yung inaakay, sila ngayon ang nag-aakay at nagtuturo kung ano ang tama ng mga tao sa loob na dapat sila yung mangangaral. Parang nagpalit na ngayon. Hindi ako sa naninira ng mga nasa loob ng simbahan, kundi sumusubaybay ako sa kalakaran ngayon ng panahon. Nakiki, nakikiayon ako sa usap-usapan, sa naririnig ko at sa nakikita ko sa mga social media. Kasi yun ang nakikita ko, yun ang nangyayari. Yun ang aking nasasaksihan. Kahit sino sa atin, kung anong nasasaksihan mo sa buhay mo, yun ngayon ang papasok sa isip mo, yun ngayon ang malalaman mo, yun ngayon ang maikikwento mo. Dahil yun ang alam mo, yun ang naranasan mo. Mayroon ka ngayong kwento sa mga mas bata, sa mga anak mo, sa mga apo mo. Anak, ganito yan, ganitong nangyari noong mga panahon ko. Ganyan ang nangyari. So, kung ano man maituro mo ngayon, at sa alam mo yun ang katotohanan, yun ngayon ang sasalin sa ibang, sa henerasyon darating. Kaya sabi ko nga, ang history ngayon ng kasaysayan ay dapat unti-unti nang mabago. Lumabas ang lahat ng mga totoong kwento sa buhay, ang mga totoong nangyari. Para yun na ngayon ang isasalin nating mga may edad sa darating na henerasyon. At kapag naisalin na yun sa darating na henerasyon, ah, ganito, ganun pala ang nangyari, kwento ng lolo ko sa panahon nila. Yun ngayon ang ikikwento nila sa mga der-, henerasyon na darating, sa mga darating pang henerasyon, doon sa henerasyon ng mga kaapu-apuhan. Salin, salin-salin na yan, salin-salin. Kaya kung ano ang masama sa history, mapuputol, dapat maputol, dapat mabura, para hindi yan sumalin na. Yan ang ibig kong sabihin.
Kaya, kumbaga sa kuan, eh, tama na yung panahon na ibinigay sa iyo ng Diyos na tumubo ka sa parang bilang isang damo, panahon na para tagpasin ka. O, alis ka na dyan, tapos na ang panahon mo, may tatanim ako dyan na mapapakinabangan. Hmm. Binigyan ka ng panahon ng Diyos, diniligan ka ng Diyos, tumubo ka ng malaya. O, pero may hangganan, may panahon. Yan ngayon, ang, ang pangkalahatang pananaw ko sa politika. Hindi naman ako politikong tao. Hindi ako mahilig sa kwentuhan sa labas, sa mga usap-usapan. Hindi ako sosyalero na tao. Sa loob lang ako ng bahay. Lumalabas lang ako pagka may bibilhin, may pupuntahang importante, punta ng, ng mahalagang lakad. Pero yung mag-aaliw-aliw dyan sa labas na walang, mag-uubos ka lang ng oras. Itutulog ko na lang kung pagod, magtatrabaho. Marami akong dapat intindihin sa buhay. Ang hanap buhay ko nga, hindi na magkanda o gaga. Kailangan kong, kailangan kong mag-double time sa paghanap buhay. Kaya kailangan, kailangan ng ano, kay, ang panahon ngayon mahalaga. Hindi dapat sayangin. Yun, namomonitor ko yung kalakaran ng, ng nasa labas ng ating gobyerno dahil may social media. Kahit hindi ka na makibalita sa labas dyan kung sino-sino. Dito na lang sa loob. Taong bahay ako. Andyan pa yung magkakayakagan, magkakayayaan. Pag hindi ka sumama, ganun din. Pag, pagtatampuhan ka. E di, eh, pasensya na at ito ang buhay ko. Hindi sabihin nyo nang hindi ako namamansin, sabihin nyo na lahat ng negatibo. Pero ito ang naging buhay ko kasi. Hindi ako nagsasayang ng panahon ng walang katuturan kasi ito na ngayon ang buhay ko. Iba na. Malayong malayo sa nakaraang panahon ko.
Ito ngayon, pan, kumbaga parang, parang muli akong isinilang. Kaya nga ang pangalan ko na iba. Iba pala sa pangalan ko nung nakaraan. Eh, hindi naman ako may gawa nun. Yung magulang ko. Ang pinaniwalaan kong pangalan, akala ko totoo yun na yun. Yung pala, ito pala yung pangalan ko ngayon. Iba. Ngayon ko lang natuklasan. Magsisingkwenta anyos na ako na malaman ko. Eh, ano ibig sabihin nun? Uh, marami akong gampanin, marami akong tungkulin, marami akong ginagawa sa mga kapatid ko na hindi nila ako nauunawaan at naiintindihan. Ipinaabot ko sa inyo. Marami akong trabaho, marami akong gawain, hindi ako magkanda-ugaga. Hinahabol ko ang bawat oras kasi ang oras na lumilipas ay hindi na bumabalik. Yun ang isang imposible sa mundo. Yung, yung mag-rewind, mag-replay ang oras. Hindi kagaya ng pelikula o tugtog, pwede mong i-rewind. Ang oras pag lumipas, history na yan, kasaysayan na yan. Hindi mo na yan pwedeng balikan. Hindi kagaya ng computer, computer manipulation na pwede kang mag-undo. Hindi na-undo ang panahon. Kita mo buhok ko maputi na, yung balbas ko maputi na. Kasi habol-habol ko yung panahon. Hindi nangangahulugan na galit ako sa inyo. Kailanman hindi, hindi nanirahan ang galit sa puso ko. Naandun lagi yung pagmamahal. Pero kapag inalis ka ng Diyos sa isang sitwasyon at dinala ka sa ibang sitwasyon dahil may mga gagawin doon, eh, hindi, hindi mo nakikilalanin yung pinanggalingan mo kasi may bago ka ng buhay. Ako ang dapat nilang intindihin at unawain. Pero sila kahit pero sila kailanman ay hindi ko sila hindi naunawaan. Naandun lagi yung unawa ko at pag-intindi at pagmamahal. Dala-dala ko yun. Nagkataon lang na May misyon na ako sa buhay na hindi ko pwedeng pabayaan. Na sabi ko nga, ang sino mang pwedeng sumalungat at humarang sa daan ay sasagasaan ko. Kahit sino pa. Kahit pa yung sabihin pang kapatid ko na nagpantay na ang paa. Kapag naging rebelde ka, kinalaban mo yung ang isang kuya na nagmamahal sa'yo, ay hindi kita kikilalanin. Kasi may mga itinakwil kayong kapatid noon. At mula noon hanggang ngayon ay patuloy na itinatakwil at hindi ninyo kinikilala ang kuya. Ako at ang kuya ko. Kahit na namayapa na yon, yung kuya ko, hindi ninyo pinuntahan. Dahil <clears throat> nagtakwil kayo ng mga kapatid. Binasahan nyo pa ng Biblia, panganay. Pinangaralan nyo, panganay. Ano ibig sabihin nyo? Anong, anong ibig mong palabasin? Pinagmamalakihan ninyo, panganay. Iyang panganay ang tumayong pangalawang magulang sa inyo. Alam yan ng mga taong nakakakilala sa akin. Pero ang viewers hindi nila alam. Ayaw ko lang magbanggit ng pangalan. Pero yan ang totoo. Salamat sa social media. Salamat sa internet na ipararating ko kung ano ang dapat maiparating sa inyo. Hindi kailangan magharap-harapan, mag-usap-usap. Tama lang na mayroong social media, may internet. Kaya lang, yung kabutihan ng internet ay nahahalin, nahahaluan ng kasamaan. May mga gumagamit at nagsasamantala sa kabutihan ng internet sa tao na hindi naman mapipigilan. Kagaya ng sinabi ko, ang masama at mabuti ay magkasama lagi. Hindi pwedeng maghiwalay, magkasama yan. Kaya lang hindi pwedeng pag-isahin kasi sasabog. Ganyan ang kalakaran ng buhay natin. Huwag niyong kalilimutan, ang masama at mabuti ay nasa langit, magkasama. Ah, ayaw ng Diyos na pakialaman ng tao. Kasi ang tao hindi makakaunawa.
Dahil sa pangingialam ng tao ang naging bunga, yung tao naging masama at naging mabuti. Yun lamang po sa ngayon. Hanggang sa susunod na pagniniig natin sa isa't isa. Bye-bye.